Hi guys! Ito yung ulam namin for today's video, ang ating piniritong isda.
Aman. Dagan ka man.
At naglukag man ko. At ito yung tira namin kanina. At ito yung kanin sa ating mga trabahante. Mm. Di ba? So dito na nga sila mga mamshi. So kain na po kayo! Ay! <laughs> Ayan. It's lunch time ngayon. Na po talaga today kasi yung ating mga trabahante ay kakain na po sila. Mm. Uy, ang pusa! Huwag mo apakan! Ala, ang dami nila. Mm-mm.
Gusto mo ng foil o yung
<laughs>
Yeah! Kada ba sa puwel?
Hoy, saan yung foil? <laughs> So, ayan na guys.
Sa mga isda, banagan?
Kain. Kakain na po sila mga mamshi.
Love! Jed, ay na mo!
Hoy, pangaon na mo! So, dito tayo kadami guys. Uh, mm, ayan yung munggo. Kamay muna, kamay. Ayan.
Excuse me!
Mm. Yan ang mga mamsi.
Yung kanon.
Ang dami mga trabante.
Nagpagilira ako dito, kutsara po.
Isa man nilingit sa buwan eh. Wala kay. Wala mos. Danggit man ni day. Danggit. Danggit man ka ba si danggit?
Walo.
Tulis na dito ni.
Balik ab. Tama na yung ay pagkatatawa niyo ba?
Natawa. Wala, wala, nakatawa.
Ito may wangka. Ito may wangka tani eh. Eh?
Ayan na guys.
Makita kita sa tumaya to.
Ito para sa pamuot.
Gawa na to siguro. Ganina rap.
Ay,
Gawa na to.
ay, isda wala.
Mga mamsi.
Uy. Mo ni isda kubal-kubal.
Muslim ka to sa anana no.
Uy, maya.
Uy.
Da ni? Da ni ma?
Abo na yung mga steel matting diyan ng mga
Dua raman.
Huwag na yun. Take ano?
Supa ba supa?
Ang kuno na ka na.
Hmm. Ah.
Ano na
Hmm. Yeah, apa?
Ha? Hindi ba ano ba?
Oh. Hmm.
try guys.
Ngamo ko. Bida mo.
Wala pa. Kuha. Kuha.
Kaning kamo kami diri na.
Ano kaya na part?
Ikaw, ya, basig kusinera ani na mo pasmo ba? Tagbalay.
Buwa mo.
Ora mo na nahitabo.
<laughs> So may gunani nga kuan.
Oy, oy, tukpak. Buldos na, buldos.
Eh, lukot.
Ano pa pandukot na eh?
Di mo kang bukot ang ayo ano may ipon niyo ana di na kay ko ah.
Bing, unsay mong lutoan gali, Bing?
Ano yung patuloy?
Dira man.
Yan sa mga Mama sa sarang dito. Yara mo pa. At dito na nga tayo mga mamshi habang kumakain po sila. So update muna tayo sa ating um, pool area. So alam niyo mga mamshi, ang ganda na talaga kasi nga naka-file na po na ang ating um, da, tatlong, tatlong linya. Tatlong linya na ano na hollow blocks at napantay na rin siya dito sa ating um, um, pinakauna na hollow block sa, git sa gitna. So alam niyo mga mamshi, malapit na talaga siya. Makita natin yung ganda ng ating pool area, sa ating swimming pool dito sa dito sa Hinaguan Nature Farm. So alam niyo mga mamshi, by alam niyo kasi yung ganyan as yung sa gilid dito sa uh, banda sa Hinagu, I Love Hinaguan Nature Farm ay dalawa po ang linya, dalawang hati po. Iwan ko kung anong hati yan sa dalawa. Dito naman ang alam ko dito ay ang pangbata na liguan. two feet po dito, o three feet o two feet po dito sa pangbata. Doon naman ay four feet or five feet. So hindi ako sure kung five feet ba or four feet. Basta andyan lang. So dito naman tayo mga mamsi, nakita na po natin na sobrang ganda na po talaga ng ating um, pool. At kasi nakikita na po natin yung hitsura niya kasi nalagyan na po ng mga simyento. Dito naman inilagyan ng bato. Um, kulang pa po yung bato na yan kasi may bato naman mga bata na naghahakot. So dito tayo mga mamsi, mag-focus tayo dito. Tingnan nyo ha, tingnan nyo, nyo muna kung ano ang masasabi nyo dito. At maganda na talaga kasi makikita na natin ang buong Makita na natin yung laki at ganda ng, ng pool ni Brenda kasi nga nakasimiento na po lahat sa gilid-gilid. So abangan na lang natin mamaya guys kasi na, na, kumain pa sila eh. So after nilang kumain, update tayo mamaya guys. Bye guys!
Eh, di ay.
Ano niya? Comment na si Britney.
Focus tayo ba yun?
Kalit ko ana pag si Uyong gwapa.
Kung wag effect. Kuha mo bitaw siya ulit.
I-comment sa live selling ko ba? Miss Catering, no? Miss Catering, no? Nakakaganda po ba yan, Miss Catering? <laughs> Sabon po ang binibenta namin, hindi po magic <laughs> ginagawa.
Oo, nakakuha ko ano nga kuan.
Liya, kao na Liya, nag-R N R T na po ka.
Yung mang.
Ang pa kay gisabot na sa.
May na po sa, sa limang araw kung hindi kumakain, sumaiksin na ako.
Ang pa kay gisabot na siya. Sa mga kuan comment.
Kasi nagsasagot.
Ang
Tubig.
Ano Nabi ba kita nana?
Mhm. Storage.
Hmm?
Storage.
Makapil mo ng kuan no?
Sino ang taxi ibubuk ko? Itong gahapon, daghan. Or si Kuya Ricky.
Ito kasi
Hmm?
Kasi.
Kanang puti ba murag mo sa ito.
Logo?
Kato man niya akong post.
Ano? Huwag.
Ano ko?
Ayan ang mga momshi. So, ah, may ano na po ngayon, bagong delivery, balas at saka simyento. Ayan, saan yung simyento? Ubos na pala yung simyento. Ayan, so ang bilis ng trabaho natin. Mm. Day five po ngayon. Mm. Yung delivery na um, ano, simyento. Mm. Diba? Mm, sila po yung naghahakot mga mamshi. Sila po. Ayan ang naghahakot. Maghakot po siya ng balas. So ito na nga mga mamshi. So isa, ito yung ating um, simyento. Sila yung tagahakot. Pag-snack sa amuoy.